Sa mga pangenot na bareta, Labi milyong pesong kantidad nin pigtutubodan na shabu nakumpiskar sa buy-bust operation sa Naga City. Mag-live-in partner arestado. Insidente nin rubbish fire naikurit sa syudad nin Legazpi. S S S Legazpi Branch nagpatanid sa publiko kontra scammers. Payout sa CHED-SMART Grant pigkondusir. ochenta y sais na estudyante benepisyaryo. Asin bisto ng tulong estudyante na pigbibiliban huli sa naisip na diskarte ngani matustusan ang pagklase.
Maray na hapon, Miyerkules, Enero disisiyete, taong dos mil beintikwatro. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, mag-live-in partner arestado sa pigkondusir na buy-bust operation sa Naga City. Labi un milyon pisong kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar. Si Nomer Corporal sa detalye.
Abuton sa lampas un milyong pisong kantidad ning shabu ang narecover sa mag-live-in partner na subot tulak ning droga sa Camarines Sur sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, alas sais trenta kasudmang aga, Enero disisais. Pigbisto kang otoridad ang magpartner na sinda alias May kan San Fernando, Camarines Sur asin alias Mel kan San Felipe, Naga City na pigkukonsiderar man bilang high-value individuals. Na-recover sa mga sospek ang nagkapirang transparent plastic sachet laog ang pigtutubod na shabu na may gabat na one hundred fifty gramo. Apwera sa illegal na droga, na-recover man sa posisyon kan mga sospek ang sarong kiluan asin buy-bust money.
Pasabat kan satuyang regional director as our new R D, um, gabos niya kaya tiga-supervise ang mga operatiba ta. And hopefully, the next coming days, dai na po talagang may mag-proliferate na illegal drugs digdi sa Bicol Region.
Kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang pigkakatubang kan mga sospek.
Dagos-dagos yan, twenty-four seven ang operation tayo sa illegal drugs. Uh, kang nakaaging Pasko and New Year, kahit uh, nag-celebrate ang kagabsan kang Yuletide season, ang P N P nag-ooperate pa manggiraray sa mga illegal drugs. Tahabo ta pong maapektuhan ang, ang satuyang komunidad. And uh, we want na ang mga kabataan is maray po ang futuro na dudumanon ninda kaysa sa illegal drugs ninda uh, ma-engage. Sayang kang buhay.
Naging matrayumpo ang operasyon, huli kang pinagsarong pwersa kang Naga City Police Office Station two Drug Enforcement Unit, Camarines Sur Mobile Force Company, Camarines Sur Intelligence Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit five, asin sa koordinasyon kan P D E A Regional Office. Sa datos kang P N P, ini nang ikatulong operasyon kontra droga sa reyon na may na-recover na dakulang kantidad ning shabu. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Nakatambak na used oil posible subuot na naging kausa kan nangyaring kasulo sa bisinidad kan sarong gasolinahan sa syudad nin Legazpi. Si May Arango sa detalye.
Nagkulor abo an porsyon na ini sa bisinidad kang sarong gasoline station sa Barangay Arimbay, Legazpi City, pasado alas tres singkwenta y otso nin hapon kasuodma. Sa investigasyon kang Bureau of Fire Protection Legazpi, posibleng ang mga nakatambak na galon-galon na used oil ang naging kausa kang pagkaraba kang iba pang mga nakatambak na kagamitan sa nasambit na porsyon. Napag-araman man kaya na may pigsusulong basura, nagkapirang metro ang distansya sa gasolinahan. Huli ta maparos-paros, posible subot na pinalid ini pasiring sa tambakan.
When it comes to damages, sa amin kasi, uh, ang kapag nag-estimate kami ng damages, more on structural fires kami. So meron kaming mga guidelines, merong ibinaba ang national headquarters kung saan uh, may mga constant na multipliers depende sa type of occupancy na meron tayo yung nasusunog. So with regards to the rubbish fire, walang binaba na uh, magiging uh, basis namin para sa computation ng damages. So yung nangyaring sunog kasuhapon, zero ito samuya ang damages kay ito.
Alas kwatro disisais nin hapon, kamay deklara ining fire out. Rubbish fire kung apodon ini kan otoridad, na primerong naikurit ngunya na taon.
Kasi yung mga used oil is properly disposed. Kumbaga, uh, sinabihan na rin namin kahapon yung may-ari nung gasolinahan na as much as possible, yung kanilang uh, mga used oil i- i-dispose properly. And uh, ano naman, uh, comply, mag, magko-comply naman ang ating uh, Shell gasoline station.
Mayo man na naitalang nakulugan sa insidente. Mientras tanto, base sa datos, singkwenta y uno insidente ning kasuloan na i-record kan B F P Legazpi kan nagtalikod na taon. Halangkaw kumpara kan taong dos mil beinte dos na treinta y dos ng kaso ang naitala. Kadaklan sa kausa iyo ang problema sa kuryente, mantang apat sa singkwenta y unong insidente iyo ang arson. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Payout para sa CHED-SMART Grant pigkondusir kasudma sa Legazpi City. Labi otsentang mga estudyante sa Albay naging benepisyaryo. Si Nomer Corporal sa detalye.
Ugma ang first year college student na si Mervin Duca kang Legazpi City na naresibi niya nakasudma ang twenty-five mil pesos na cash assistance hali sa Commission on Higher Education o CHED Bicol sa lindong kang Student Monetary Assistance for Recovery and Transition o SMART Program kang opisina. Sabi niya, itatagaman niya ang nakuha niyang pinansyal na asistensya sa saiyang pag-aadal. Ngani in kaso man igwa siyang proyektong pagkakagastusan, dai niya na iniiasa pa sa saiyang magurang.
Um, electronic student rin po ako, which means um, ah, kakailanganin ko po ng mga miscellaneous fees and also yung tools. So sa pamamagitan po ng pro- programang ito, ah, mas mapapadali po yung mga expenses ko.
Nakaresibi maning siring na kantidad ang third year criminology student na si Joanna Bringino kan Santo Domingo, Albay.
Dakula po ining tabang sakuya as a student po kasi as a private and criminology po actually pa dakula ining tabang ta sa tuition ko po and actually para sa makatapos ako ng pag-adal ko kaya pasalamaton po akong maray.
Sinda Mervin asin Joanna ang duwa sa first batch kang SMART program. Total na eighty-six na estudyante ang nakakuha sa payout kaini sa Legazpi City. Obheto kang programa na makapagtaong alalay sa mga Bicolanong estudyante na naapektaran kan COVID nineteen pandemic. seven hundred man na estudyante sa kolehiyo sa bilog na rehiyon ang target na mailaog kang komisyon sa SMART program ngunya na taon.
And this SMART program aims, uh, as I have mentioned, uh, uh, aims to support your higher education. So again, this program will not come into a success.
Saro sa mga naging dalan ngani maging posible ang programa, iyo an Ako Bicol Party List. Sigon kay Ako Bicol Party List Second Representative Attorney Jil Bongalon, saro ang edukasyon sa mga pigtututukan nindang sektor, asin enot na pigpaprioridad na maalukaran ning budget. Nagtutubod ang kongresista na sa mga siring na asistensya, dakul ang mga makakagradwar na mga kwalipikadong estudyante na magiging liyabe sa pag-angat kang estado kang buhay kan mga benepisyaryo.
The more na magkakaigwa nin uh, empleyo or trabaho ang mga estudyanteng ini. And therefore, uh, matatabangan ninda ang sainda pong mga tugang, mga saradit, asin ang sainda pong pamilya. No? So, magayon na programa dahil saro ining investment sa satuya pong mga estudyante sa sektor kang edukasyon, and kami ta po nagtutubod na ang investment sa mga estudyante or sa sektor kang edukasyon day po nasasayang.
Asigurasyon kan partido, apwera sa SMART program, padagos manggiraray ang tulong sa edukasyon program kan partido, katuwang man ang D S W D Bicol na matao maning pag-alalay sa mga kwalipikadong Bicolanong estudyante na nasa kolehiyo asin senior high school. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Gale warning sa kadagatan kan Bicol, pigbandera kan PAGASA huli sa amihan. Asin bisto ng tulong estudyante na pigbibiliban huli sa naisip na diskarte ngani matustusan ang pagklase. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik Balikan Ako Bicol Online T V. S S S Legazpi may patanid sa mga pensioner ngani makaibitar na mabiktima kan mga scammer. Si Danica Garcia sa detalye.
Amay na nagpasiring sa S S S Legazpi Branch, ang sesenta anyos na si Nanay Glenda, kan Bagong Bayan, Daraga Albay, kaiba ni esposo niyang si Tatay Larry. Piglalakaw kaya nindang mag-agom ang S S S retirement benefits ni Tatay Larry na dekada man na nagtrabaho sa Saudi Arabia bilang foreman. Sabi niya, personal ninda ining piga-asikaso asin dai pigaasa sa ibang tawo. Urog pa ta gulpi ang nababaritaan nindang nabibiktima nin scammers. Huli ta senior citizen na, syerto daang saro sinda sa mga posibleng target kan mga kawatan, kaya mas wais asin alerto da sindang mag-agom.
Di kasi sana mag-update. Pag nag-update po, nandyan ang nagpumapasok ang mga scammer.
Sigun kay Jeanette Mapa, an ad hoc Regional Communication Officer kan S S S Legazpi Branch, tama ang desisyon kan mag-agom na Nanay Glenda asin Tatay Larry. Mas maray nanggad na personal na piglalakawan mga siring na personal na dokumento asin dapat nanggad na maging alerto. Ngani day mabiktima nin scammers na talamak nanggad ngunyan sain man na parte kan nasyon. Katunayan, sabi niya, may mga nagraralakop ngunyan na link na pigpapadala sa pensioners sa paagi nin text messages, asin post sa social media. Dapit sa buot paraffle kan ahensya kung sain posibleng manggana nin darakulang papremyo. Pagduduon ni Mapa, scam ini asin day nanggad magpabiktima. Nung kaman daang i-click ang link na pigpapadara o ang nakapost sa social media.
Yeah, so up. Padagos po ang pagtao ta ning information sa public through the help po kang satuyang media na i-disseminate ining impormasyon regarding po sa mga nagkakalat na mga scam.
Base sa datos kan ahensya, kadaklan sa mga nabibiktima kan scammers, iyo ang pensioners kan S S S. Kung sain, entero ang mga ining inagadan nin personal na impormasyon na naging dalan ngani magkaigwa nin access ang mga kawatan sa S S S account kan mga biktima.
Mensahe po para sa atong mga pensioners as well as mga members ta na protektahan po ang saindang account details. Dai po nindo itao basta-basta ang username and password. And if ever pong mag uh, gamit kamo ning computer sa luwas po kan saindong harong, dai po nindo i-save ang status nindo or itong password para po uh, dai maiwasan din po yung mga fraudulent claims.
Mayo pa man kaining pensioners o members kan S S S Legazpi Branch na nabiktima, kaya mas maigot ngunyan ang pagpapatanid kan opisina.
Po duman sa nasambitan ta na mga nagkakalat na fake news regarding sa papremyo or paraffle hali sa S S S, igwa din po kitang mga Inaapod ng mga online fixers. So part na din po ini kang pagiging scammers. So kung igwa pong mga ah, online na mga page na nag-aalok po ning S S S service kapalit po ning fee. So dai po kamo mag-indulge or dai po kamo mag-entertain kainiyo kasi uh, saro na din po ning way para i-scam po ang satuyang mga members.
Posibleng maatubang sa kasong pagbalgar sa data privacy ang mga scammers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa kamugtakan kan panahon, may gale warning na naman sa Kabicolan. Sigun sa PAGASA, epekto ini kan amihan na posibleng mamatean hasta sa masunod na bulan. Si Danica Garcia sa detalye.
Makusog na paros ang mamamatean sa Kabicolan ngunyan na aldaw hasta sa mga masunod pang aldaw sigun sa PAGASA. Dara ini kan amihan o Northeast Monsoon.
Ito po ang ah, lagay ng panahon natin ngayong araw, January seventeen, twenty twenty-four. Shear line po ang nakakaapekto sa eastern section ng Mindanao, samantalang northeast monsoon ang nakakaapekto sa Luzon at Visayas. Ah, kaibanan po ang Kabikulan dyan.
Huli kan nakabandera ang gale warning sa mga kadagatan kan Calaguas Island sa Camarines Norte, Rapu-Rapu Island sa Albay, Prieto Diaz, Gubat, Barcelona asin Bulusan sa Sorsogon, siring man sa norte asin sirangang porsyon kan coastals sa Catanduanes. Dai pigtutugutan na maglawod ang mga saradit na parasira. Nag-aabot kaya sa dos punto otso hasta kwatro singko metro ang sukol kan ukol, na labi ka delikado.
Nagpapauran siya digdi sa eastern section ng Mindanao. So medyo nagbaba siya kasi may surge kita kang ah, northeast monsoon o hanging amihan ano. So uh, uh, ngunyan uh, ang mga pag-uran ta may manggayong uh, significant impact. May mga pag-uran-uran pero normal ini sa uh, inaapod tang hanging amihan. Uh, usually ang hanging amihan ta or northeast monsoon uh, nagdadara ning malipot na duros, uh, lalo na pag papadiklom na, uh, namamati ta yan lalo na kung nasa mataas kitang lugar, asin uh, pagkabanggi, early morning. So usually ang peak niyan uh, ngayon talagang uh, January and February, and the mga end of February pawaran na siya, uh, malaog na kita sa inaapod tang uh, wet dry uh, dry season.
Dai man na pigbabantayan na raot nin panahon ngunya na semana an, an PAGASA, alagad importante ang pagmonitor sa kamugtakan kan panahon, ngani makaibitar sa anuman na katibaadan. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Pagiging madiskarte kan tulong estudyante sa Ligao City, pigbibiliban. Pagtanom nin kamote sa indang nabirikan ngani masustiniran an sa indang pag-aadal. Si Nomer Corporal sa detalye.
Bakong make-up, lalong bakong pang O O T D, ang pigkakasibutan kan magkakaklaseng sinda Maria Andrea, Sarah Jane asin Lea. Imbes kay ang mga material na bagay na yan, mas ugma sinda sa pagtatanom ning root crops arog kang kamote. Ang kabangang ektaryang loteng ini sa Barangay Francia, Ligao City, na pano ning mga tinanom ning kamote, ang patunay kang hilig sa pagtatanom kan magkakaklaseng ini. Katunayan huli sa saindang kamutihan, igwa na sindang panggastos sa mga pangangaipo ninda sa eskwelahan. Graduating student sinda sa kursong Bachelor of Science in Agribusiness sa Bicol University Guinobatan Campus. Bilang parte kan saindang kurso, Enero kang nakaaging taon kan punan ninda ang pagtatanom ning kamote na parte kan saindang crop production project. Katunayan, tulong beses na sindang nakapag-ani ning kamote na nakasuporta nanggad sa saindang pagklase.
Para po maiba naman po siya kasi po sa yung mga um, kadalasan po ngayong E D P is more on hog, tas broiler po, tas um, parang manali-left behind po yung crop production.
Sa Broiler. Reproduction.
So para mas ba ano po siya, makilala ulit po siya, um, nagtig-pursue po namin yung sweet potato.
Tig-pursue po namin. Tig ano po naman so sweet potato production.
Nasa around, yung kita po namin is around thirteen thousand pa lang po siya kasi may part po talaga siya na um, medyo mahina po yung ano po baga, so production, tas may part po siya na ano,
Nasa ten K. Kasi po yung ano po, naapektuhan po nung
Mahal yung expenses.
so weatherman po siya.
pag-ulan po.
Apwera sa parte ini kan saindang proyekto sa pagklase, haloy naman danindang padangat ang sektor ng agrikultura na sainda man na enot na natangadan sa saindang mga magurang na entero man na parauma.
Hirap man lang po kami, nagdakila man po sila mama na nagatanom din po sa bukid. So gusto ko po ito, ginibo ko pong inspirasyon para gibon man po ito, ipakita sa inda na o di na po ako so pinaisila ninda.
Nakatabang po siya. So pinili ko man pong mag-agriculture para po sa mga kunwari sa mga knowledge pong nakuha ko po sa eskwelahan, pwede ko pong um, ituro or i- i-apply man po sa um, sama po.
Naging on-site coach kang magkakaklase, ang ama ni Sarah Jane na si Tatay Eusebio, ugma siya sa nahihiling na pagpadaba kan tulong estudyante sa agrikultura.
Programa man nindang na plano mag-eskwela magayon. Kasi sasabi ko sanda, mag-eskwela kamo maski mga partarok, partanom kamote, kaya mais, ta kadakul na bagang estudyante mga tapos ning nurse, maestra, puro bakante.
Saradit na.
Ta da naman bagang mga nagklase sa agriculturist. Kaya amo man subo pigturo ko sanrang magbalik sa pagtanom.
Laom ninda Maria Andrea, Sarah Jane asin Lea na lugod, magdakul pa sindang nagpapadaba sa agrikultura o pag-uuma sa ibong kang modernong teknolohiya.
Mostly po na tiga da, tiga degrade po ang agriculture na di po nila aram na um, kita po di man mabubuhay na wara ning pagtatanom, wara po ning agriculture. Ta sen po kita magakaw ning ay mag-ako ning mga paggan kung gabos po kita maga-professional, so magapara um or nagaparagibo kitang pera, so uno ta so pera kung wara man po ning farm or agriculture po.
Sa mga mawot magbakal kang saindang kamote, bisitahon sana ang saindang Facebook page. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!